T V News Express.
Sa ibang balita naman mga ka-vibes, nakatakdang tumestigo si dating Philippine National Police o P N P Chief Nicolas Torre the third laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. Sa isang panayam, sinabi ni Torre na nakatakda sa susunod na linggo ang kanyang unang appearance, ngunit hindi pa sigurado kung makakadalo siya dahil nananatili siyang naka-leave habang mayroon din aniyang conflict sa kanyang schedule sa naturang araw. Si Torre ang nanguna sa paghahanap at tuluyang paghuli kay Quiboloy matapos ang ilang araw na police operation sa compound ng K O J C sa Davao City. Agosto twenty-six nang maging epektibo ang leave ni dating P N P chief at magtatagal ito hanggang katapusan ng Oktubre. Giit ng general na nanatili ang kanyang suporta sa mga proyekto ng, ng pamahalaan kasama na ang Bagong Pilipinas Program ni Pangulong Marcos Junior Sa kabila naman ng mga kasalukuyang kaguluhan aniya, hindi rin dapat mawala ang suporta ng bawat isa sa saligang batas at ang pagsunod sa chain of command. Samantala, nang matanong ang general ukol sa kanyang plano pagkatapos ng kanyang leave, sinabi nitong wala pa siyang napapagdesisyon ng gagawin sa ngayon.
T V News Express.